Hi guys, magbabalik na naman tayo sa ating ating video. So ngayon, so ngayon ay maglalaro tayo ng nakalimutan ko guys. Basta nasa title yan ng ano. Normal tayo yan. Lang guys. Ay, yun, Philippines. Start. Okay. Climb the reward and go this. Okay. Ito. Ay. Ay, puro Robux guys. Tara na guys. Ngayon ay Camp one pa lang tayo guys. Ano to guys? Parkour ba to? Mukhang parkour guys eh. Saka ano pa? Ice ba to? Galing. Kailangan natin mag-ingat guys. Kasi baka malaglag tayo guys. Yun lang yung speed. <coughs> Napaka naman. Oh my god. Nagulat. Uy, si Philippines. I see the Philippines. Yo, checkpoint yata yan guys eh. Ayoko din ako mamatay. Ba't ako nabawasan ng buhay? Ano siya? Ano siya? Speed up! Anong klase siyang, anong klaseng country siya? Ay, America. Taga-America. Uy, ba't may tubig? Grabe tong parkour. Parkour na ano, maglalakbay. Anong camp na tayo? Camp one pa rin. Kaya natin ito tapusin. Ano pa eh? Complete? Na, okay guys. Mahirap to. Ba't ka na nandun? Ay, sila na una. Grabe guys yung tunog.
Grabe yung tunog!
Ba't ka nabawasan ng buhay? Mga pala sa buhay yan.
My goodness, ano yun? Bagal naman nito. Mga computer na easy lang nila, easy. Oh my goodness, warning daw to. Uy, uy, nilaglag mo ako, par. Ah, maano siya, hindi niya ako nilaglag. Guys, grabe paglalakbay namin. Philippine Sea. Kaya mo to. Asan na ako ngayon? Ayun. Sundan ko lang sila, guys. Sama ko sa paglalakbay nyo. Grabe ah. Nakakapagod yata to, guys, pag naranasan ko to. Uy, ibang bansa. Ibang bansa yung mga nasamahan ko. Ito ano, ewan. Ayun. Guys, kaso nga lang ba, dangerous to, guys. Okay, guys. Okay lang. Lagi akong okay. Buti, guys. Uy! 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 Oh my goodness. No! Ah, aray ko naman. No. Come on! Yo, dali lang pala. Talon-talon lang. Okay. Guys, guys, tatapusin ko to. May tulay pa dun. May tulay pa dun. Okay, tara. Tara, guys. Ning, ning, ning. Wow. Inuunahan na nila ako, guys. Oh my goodness.